Hmm, hindi ka makakatakas sa akin. Tatlo bali to, pre.
Kapal naman ang apog mo.
Oo. <laughs> Ala, iyak. Oh, ala, ala, ala. Patay ka, boom.
Gusto kong manakit!
Ala. Ala, patay ka naman. Pak, ala. Pak. Pak.
Wag! Wag!
<laughs> Wala na, wala na. Kawawa, pre.
Problema ko kung paano kita patayin eh.
Ay, mga pre. Kasama ko yung idol ko.
Ano ngayon?
Mexican. Uh, Marcelo Junior Llanes. Ayan, shoutout sa'yo, pre. Teka, i-open natin yung mic. Idol, kumusta? <laughs> Naglaro ka kagad kanina eh. Nag-set up ako eh. <laughs>
Ano tinatawa mo?
Korka, korka. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> Sige, si Lena Tang na naman ito.
Ano?
<laughs> At syempre, magme-mage tayo. Uh, bail tayo, bail tayo. Binan si ano eh. Binan si Valir eh. Sa ano ako? Sa...
Ano?
Sa mid. Oh, sige, mid, mid.
Palpaksak yan!
Ayan, habang naglo-loading mga pre. Ayan, uh, shoutout sa inyo mga pre.
Naku.
Maraming salamat sa panonood. Tsaka baka hindi pa kayo nakakapag-subscribe. Ayan, baka naman.
Ang kapal!
<laughs> Oh, sige lang, sige lang. Sige lang. Oh. Makakalaban niya yung pinakamalupit. Oh, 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 sige, oh, sige. Oh, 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 oh. Oh. <laughs> Oh, la, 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 la. Oh, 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 oh. Oh, tulong, tulong, pre. Pak! Uy, sayang, pre. Ayun na. Dahil sila, pira.
Oo, sandali. Bakit ba nagmamadali ka?
<laughs> Sayang. Oh, inabot. Puk! Ay, sayang.
Wala kang tinamaan ah.
Wala, munti ka na, munti ka na. Lancelot! Ay, si Lancelot hindi tumitingin.
Hoy, huwag ka makialam ha.
Munti pa ko si Lancelot. Konti na lang yung buhay niya, ano eh. Naku, madadali pa si Chu. Matatapang yung kalaban natin, pre. Ah, patay nga. <laughs> Sinasabi ko eh. Bumira na naman yung si Lila Tang natin eh. <laughs> Sige, pag inabot kayo ng ano, ng angat nito, bagsak nyo, labas lubot nyo. Yung sinasabi ko eh, oh. <laughs> Sinasabi na eh. Ay, naku naman. Ah, wala ito mga to, pre. Ay, mali pa yung nakuha kong boots. Dapat arcane boots eh.
Sige, sige, ako na bahala dito. Uy, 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 uy.
Naku, patay.
Uy, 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 uy. Hmm, aray ko, si nak natipak lang, ang bilis. Sige, sige, ako na bahala dito. Sino yun? Granger yata yun?
Oo, baliw.
Oh, Granger nga, bisit. Nak natipak lang.
Oh, ano, bakit?
Hmm, double kill.
Ang galing mo. Nakadalawa ka na, puro tsamba.
<laughs> To, patay to, patay to. Pag lumusob ka,
Ano? Tagal mo sumagot?
pak! Uy, bisit!
Wala nangyari, walang kwenta.
Habol! Nice! Ay, patay si...
Ay, napala nyo.
<laughs> Hinabol niya, ano, namatay patuloy.
Dahil sa'yo!
<laughs> Wala, eh, pa-forward yung mga creeps eh. Swerte naman nun. Sino ba killer nila?
At ako tinatanong mo.
Si Chang'e pala eh. Si Chang'e. Oh, patay!
Buhay pa!
Bulagta na naman. Kita yung lubot niya eh. Mm-hmm. Sinasabi ko eh. At kasi nagmarunong to si Chang'e. Tower, tower, tower.
Diyan ka na lang.
Tapos na tong tower nyo. Oh. <laughs> Wala na. Dalawa pala yung M M nila, pre.
Ewan ko.
Tara, tara, tara. Kuyugin natin yan.
Kaya mo kaya?
Pak!
Sus naman naman.
Oh, iyak. <laughs> Lab labas ang tubol.
Kadiri.
Isip, may tae. Ah! Okay, takbo. Ito, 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 ito. Patay to. Patay to.
Daldal ka lang eh.
Ito, ito, ito. Ay, bisit, hindi napuruhan. Ang daya naman. Ah, hindi na ano yung ano pala, baba. Clear, clear, clear.
Solohin mo.
Delikado tayo dito ah. Sige, sige. Okay, wasak na tong tower nito. Okay, nice one.
Masyadong cheap.
Sige, sige. Go, go, go. Selena Tank. Dira, parating na ako. Oh. <laughs> Yak. Ah, patay. Uy, sayang. Visit ka. Ah, ah, tulong, pre. Patay. Taray. Ah, aray ko, patay.
Hindi ko nadali kagad eh. <laughs> Sige. Nagkakagulo sila dyan. Ako bahala mag-clear.
Habang busy sila, sasalisi tayo.
Okay. Okay, akin na to. Sige, guluhin nyo dyan. Ako ba bahala dito. Okay, nice one. Alam na. Ah, wala na to.
Sino may sabi sa'yo?
Ayaw nila umuwi. Pag umuwi, mamay mamamatay. Pag may umuwi.
Gawin mo.
Ah, wala na. Wasak na, pre. Ayaw. <laughs> Ayaw. <laughs> Ala. Ala. Uy, uy, visit. Wala. Angat. <laughs> Pagbagsak, kita ang ano, kita ang pito-ito.
Yung bunganga mo!
<laughs> Okay. Ayos na. Up. Oh, <laughs> ay, sayang, visit. Mm-hmm. Up. Pak! Oh, patay na naman. Bang! Ay, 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 iyak.
Hindi dahil sa'yo.
Aba talagang pumapalaga, pumapalaga, pumapalaga. Patay ka na naman, lala. <laughs> Sige, Chu. Pag ikaw nasa pool, labas yung pugat mo, ala, patay ka na naman, Chu. Aray ko, bisit. Mm. Pak! Pak! <laughs> Oh, aray ko, aray ko. Oh, patay, iyak. <laughs> Mm-hmm. Ala, pak, ala, iyak. <laughs> Hindi makapalag, aray ko, bisit, ang dami. Pagka nag-ulti siya, ano, si Shang E, magliko lang kayo, pre.
Huwag kayong maniwala dyan!
Up, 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 up. Mm-hmm. Sige. Ako naman. Ako naman. Mm, double kill yan.
Wala kang tinamaan ah.
Uy, sayang. Walang nadali. <laughs> Okay na. Kaya uwi mo na ako, uwi na ako. Wala na yan, panalo na to, pre. Ay, si, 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 Chu, si Chu. Panggulo yan eh. Yeah, pag, pag ito nahuli, talaga sabi ko sa'yo eh. Oh. Oh, ayan. Ayan ang sinasabi ko eh. Oh. Sige. <laughs> Oh, wala, inabot. Ba't ang daya? Ganun. Ba't ganun? Dapat naaangat yun ah.
Wala kang tinamaan ah.
Oh, hala. Sige, ako bahala dito. Oh, ayan. Kagaya niyan. Tapos na yan. Tapos na yan. Oh, iyak. <laughs> Tara, tara. Okay, go. Nakala niya, kaya niya yung ano eh. Mga birada natin eh.
Ungas.
Oh, ay, uy, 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 si ano, si ano.
Pakawalan mo nga yan para may gusto sabihin eh.
Si... Okay. Nice one, nice one. Pagkatapos ko, ubos kayo ngayon. Bang! Ala! <laughs> O, sige, sige. Isa pa, isa pa, isa pa. Habulin natin yan. Pang triple kill to, pang triple kill.
Kaya mo kaya?
Okay. Up. Pak!
Sarap manapak!
<laughs> Iyak. <laughs> Uy, yung baba, yung baba. Oh, ah. Isip. Yung baba, pre, baba, pre.
Oh.
Ah, ako nang bahala nito.
Oh. Ten four.
Oh, la, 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 sa katapusta to the moon, big big. <laughs> Road trip. Ah, wala na, pre. Ah, dito na tayo. Oo. Oo, aray ko. Oo, aray ko. <laughs> Oh, patay. Oo, pak. <laughs> Galit na galit ito. <laughs> Magpa-flying tube. Pak, sapul na naman. Eto si Chu, pag talagang sumalubong ta sa sinasabi ko eh. Hmm, hindi ka makakatakas sa akin. Top global ito, pre.
Kapal naman ang apog mo.
Oo. <laughs> Ala, iyak. Oh, ala, ala, ala. Patay ka, boom.
Gusto kong manakit!
Ala. Ala, patay ka naman. Pak, ala. Pak. Pak. <laughs> Ala na, wala na. Kawawa, pre.
Problema ko kung paano kita patayin eh.
Wala nang, wala nang awa-awa. Mm, tapusin na to. Boom. <laughs> Galit na galit si Gato kay ano ah. Sino yun? Nice game, nice game. Grabe. Kita niyo mga pre, oh. Yan ang ano, yan ang roaming na ano.
Ano?
Ay, hindi pala ako nag-roaming, ano. <laughs> Leslie, oh. Bagsik ni Leslie, oh. Ala.
Yung sa'yo.
Grabe. Nice game, nice game, nice game. Salamat, Los. Yeah, shout out sa mga nakasama natin.